Rumampa na sa mismong entablado ng Miss Universe two thousand twenty-three ang ating pambatong si Michelle Marquez Dee. Stage rehearsal pa lang ito. Ngunit hindi na napigilan pa ni Michelle na ipamalas ang kanyang walk na tinatawag na Snake Walk. Walang duda na handa na talaga siyang sumabak para sa preliminary competition bukas. Pati ang mga staff ng Miss Universe ay hindi napigilang mapatitig nung si Miss Philippines na ang nag-perform sa stage. Outstanding rin maging ang kanyang introduction. Kumpirmado, hindi talaga niya gagamitin ang Philippines, bagkus ay pinalitan niya ito ng Filipinas. Senyales ng respeto at pakikibagay sa mga taga El Salvador.
Michelle Marquez Dee, Pilipinas!
Makikita ang confidence, freshness at pagiging kalmado ng ating kandidata kahit magdadalawang linggo na itong lumalaban sa El Salvador. Tila ba walang kaba kahit nasa gitna siya ng kompetisyon. Maging si Miss Thailand Anntonia Porsild ay napansin ito. Ayon kay Antonia, very relaxed at sobrang kalmado daw ng presence ni Michelle. Pag gusto nga raw niyang marelax din sa sobrang dami ng activities na kanilang ginagawa, ay si Michelle agad ang una niyang hinahanap. Anong masasabi mo sa ipinakitang performance ni Michelle sa stage rehearsal? Gaano kalakas ang tsansa niyang makapasok sa top twenty? Put your comments below. At upang maging updated ka sa kanyang laban sa Miss Universe, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.